Wala nang buhay nang matagpuan ng isang caretaker ng tindahan sa Mother Barangay, Rosary Heights, Cotabato City. Pinaniniwalaang bangungot ang sanhi ng pagkamatay nito. Kinilala ng otoridad ang caretaker na si Jomel Binoy, thirty-four years old, residente ng Barangay Dado, Alamada, North Cotabato. Ayon sa otoridad, natagpuan ito na wala ng buhay sa loob ng isang tindahan sa Mother Barangay Rosary Heights, Cotabato City, alas otso kinse ng umaga at trenta ng Marso. Alas otso ng umaga noong linggo nang gisingin ang biktima ng kanyang pinsan. Pero nanigas na umano ang katawan nito. Ayon sa otoridad, hindi naman nakitaan ng senyales ng foul play o puwersa sa katawan ng biktima. Ayon sa otoridad, pinaniniwalaang bangungot ang sanhi ng kamatayan nito. Dinala na sa Alamada, Cotabato ang mga labi nito.